Hello! Good afternoon, ampalaya. Ayan guys. Ayun oh, meron sa ilalim. Ayan. Tapos ito siya oh. Malait. Pero yun oh, ang laki niya. Ayan. So, ayan. Super dami. Ayan, sili namin, tanglad. Siling buo talaga ang pagtanim kasi walang space. Ayan. Di namin alam to guys. Ano bang tawag din eh? Hindi naman pechay at hindi naman radish. So, ayan. Oh, ayan. Yung kangkong na yan parang nasigla na kasi may betchin na siya. Ganun pala yon. So, ayan. Ayan siya ay tinakpan kasi may tomato cherry. Maliliit. Ayan. Ang dami guys. Oh, hindi namin alam saan nilalagay. So, ayan. Tomato cherry nilagay ko riyan din. Ito is sitaw. Di ba? So, ayan. Ayun. May sitaw na isang nasingit. Meron din diyan. And then this one, di ko alam sa Tagalog or ano yan. Takoy ba na? Sa Bisaya or di ko alam. Ito is kamote. Yan. There you go. Sarap sa pakiramdam may pananim. O, diba? Lupa na lang talaga ang kulang kasi sumusobra ang mga binhi namin. Ayan. So, pray na kami. Ayan. Ginagawa rin namin pang sahog sa ano, sa munggo. Kung hindi pa ako nag-abroad, hindi ko malalaman na pwede pala siya pang sahog sa munggo. Yung ampalaya na ganito, yung dahon niya.